Morning guys, welcome to my channel. Pasok na kami ako. Dito na. Dito kasi nakapark yung tricycle ko sa labas dahil hindi na kasi pwede doon sa loob. Na yung pinagpaparkingan kong tricycle ko, eh, pinagawa na ng tindahan. Kaya dito na lang sa tabi ng daan. Safety naman kasi dito kasi magkabilang ng poste, TV camera. Kaya kapag pinaparada ko to pag galing ko sa trabaho. Tsaka ano, maliwanag kasi doon sa may poste eh. Isa kasi doon, hindi mo maiwasan na may nakatambay na mga bata. Buti na lang, kakilala ko. Kasi kung iba yung nag-ano doon, minsan karamihan dyan, kinakalkal nila pa yung loob ng tricycle mo eh. Mayroon tayong unit na gagawin, Fuso Super Great. Time in muna, time in. Ito, 4844. Ang susunod kong gagawin. Ay, salamat. Nakarating din. See you guys sa susunod na kabanata.